Mga kabayan, mga kwatsero at mga kapwa ko na nag-aalaga ng kambing, kamusta kayo? Sana ay ayos lang. At ngayong araw nga ay meron akong isang mahalagang paalala sa inyo mga kwatsero, mga kabayan at kapwa ko nag-aalaga ng kambing. Iwasan mo ang inbreeding sa lahat ng pagkakataon. Ito yung pagpapalahi ng malapit na magkakamag-anak, gaya ng tatay sa anak, nanay sa anak, o di kaya ay kapatid sa kapwa kapatid. Bagamat parang madali at nakakatipid ka sa barako, delikado ito dahil pinalalabas nito ang mga nakatagong hindi magandang katangian sa dugo at lahi. Ang resulta nito ay tinatawag na inbreeding depression. Ano ang ibig sabihin nito? Magkakaroon ka ng mga supling na sakitin, mabagal lumaki at madalas ay may pisikal na depekto. Humihina rin ang kanilang kakayahang magparami at tumataas ang bilang ng namamatay na bisero. Sa konsepto ng isang negosyo, malinaw na lugi ka riyan. Para umasenso, ang solusyon ay magdala ng bagong dugo. Ibig sabihin, mag-invest ka sa pagbili ng dekalidad na barako mula sa ibang farm na walang relasyon sa iyong mga inahin. At huwag rin kalimutan na magtala. Isulat mo ang pinagmulan ng bawat kambing para hindi ka magkamali sa pagpapalahi. Ang kaunting puhunan para sa bagong lahi ay babalik sa iyo ng sobra-sobra sa anyo ng malusog at produktibong bisero. Tandaan, ang magandang lahi ay susi sa masaganang ani. At kung nagustuhan nyo ang video natin ngayon, ay huwag kalimutang i-share para mapunta ka sa langit. <laughs> Dahil pinagpapala ang hindi maramot sa kaalaman. At hanggang dito na lang mga kabayan, mga kwatsero at mga kapwa ko na nag-aalaga ng kambing. At bukas ulit, bye-bye!
<laughs> Masyado na kasing hinog mga kwatsero, ayoko nang kainin. Nahilo na ako sa amoy ng bayabas na hinog.